Ito, <clears throat> ito mga kapatid, alam ko nasa panig ng makakaliwa itong babaeng to eh. Ito yung, ito, lahat ng credentials naririto. Abogado, mambabatas. Pero sabi niya, yun daw pang dalaw-dalaw sa Netherlands tsaka pag-ikot-ikot ni V P Sara, doon daw yung confidential fund. Sabi niya na naman, di daw nasasagot na naman yung confidential fund ni V P Sara. Biruin mo, abogado ka at mambabatas. Pero dahil meron kang agenda, ako, ay, eto, eto. Lahat ng abogado, ang pakiramdam ko, matalino. May utak. Hindi ka naman papasa dyan nang wala kang utak. Hindi ka magiging mambabatas nang walang something sa'yo. Kaya party list representative ka, nanalo ka for some way, pinili ka ng grupo mo for some way. Meron kang something. So may credentials, may utak, supposed to be. But if your principle is anti-government, if your principle is manira ng tao, na dapat siya na yung posisyon niya at saka yung utak niya ginagamit niya para labanan yung corruption sa government. Pero ang nilalabanan ay personalidad rather than yung tunay na mga problema, nawawala yung utak. Para nagag-, biro mo, nagagamit mo yung credentials at yung utak mo sa kasamaan. Biruin mo, you are, you are smart, you're young. Oh, ah, pretty na rin natin siya. May, hindi, hindi, pagpapumayat pa lalo, to, baka pretty naman siya. Oh, hindi naman siya pangit. Oh, your youth, your credentials, your title, your, and you cannot discern good from evil. You do not have the wisdom to discern kung ano yung good sa yung evil. <clears throat> Then you have a problem. Kaya ako siya nabanggit kasi parang baguhan siya tsaka bata pa siya. See, eto ang mga popular, ganyan, may credentials sa larangan ng politika. It's unfair to say ala silang utak, matalino itong mga to. Pero saan ginagamit ang talino at ang credentials at ang posisyon? Saan ginagamit? Yun ang nakakalungkot.